Bago tayo magdasal, basahin natin ang Efeso 5:25. Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa, gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia at pagkakalay niya ng kanyang sarili para dito. Kapatid, kumusta ang relasyon mo sa iyong asawa? May mga pagkakataon ba na nararamdaman mong parang nawawala na ang dating spark sa inyong relasyon? Minsan ba ay nahihirapan kayong magkaintindihan at nagkakaroon ng di pagkakasundo? Nakakadama ka ba minsan ng frustration, hurt, o disconnection sa iyong marriage? Hindi ka nag-iisa. Kahit ang pinakamatatag na marriage ay dumaranas ng mga challenges at struggles. Normal lang ito. Ang pagsasama ng dalawang imperfect na tao na may kanya-kanyang background, personality, at habits ay hindi laging madali. Kailangan ng patuloy na effort, adjustment, at commitment. Sa Efeso 5:25, binibigyan tayo ng Diyos ng standard para sa marriage. Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa, gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia at pagkakalay niya ng kanyang sarili para dito. Si Kristo ang model natin sa pagmamahal, isang pagmamahal na nagbibigay, nagsakripisyo, at hindi makasarili. At bagamat specifically address ito sa mga husband, pareho tayong tinawag na magmahal gaya ng pagmamahal ni Kristo. Kaya kung nais mong mapalakas ang iyong relasyon sa asawa mo, simulan sa pag-unawa sa kung paano nagmahal si Kristo. At hingin natin sa Kanya ang tulong para mahalin ang ating asawa ng ganitong uri ng pagmamahal. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, dinadalhan ko sa iyo ang aking marriage. Salamat sa regalo ng aking asawa at sa relasyon na mayroon kami. Salamat sa journey na pinagdaanan namin, sa mga masasayang alaala na nabuo namin, at sa blessings na naranasan namin together. Kinikilala ko na ang marriage namin ay isang regalo mula sa iyo, isang sacred na covenant na hindi dapat basta binabalewala. Diyos ko, patawarin mo ako sa mga pagkakataong nagkulang ako bilang asawa. Patawarin mo ako sa mga panahong naging makasarili ako, naging impatient, o hindi naging understanding. Patawarin mo ako sa mga salitang sinabing nakasakit, sa mga actions na nakasira ng tiwala, at sa mga pagkakataong binigo ko ang aking asawa. Tulungan mo akong maging katulad ni Kristo sa aking pagmamahal at sa aking pag-uugali. Panginoon, hinihiling ko na baguhin mo ang aking puso.
Tanggalin mo ang anumang bitterness, resentment, o unforgiveness na maaaring nasa loob nito. Tanggalin mo ang pride, selfishness, at tendency to criticize. At sa halip, punuin mo ang aking puso ng unconditional love, patience, kindness, at understanding para sa aking asawa. Diyos ko, tulungan mo akong mahalin ang aking asawa araw-araw. Hindi lang kapag madali ito, kundi lalo na kapag mahirap. Tulungan mo akong maging consistent sa pagpapakita ng affection, respect, at appreciation. At tulungan mo akong mag-express ng pagmamahal sa mga paraang meaningful para sa aking asawa. Maging ito man ay sa pamamagitan ng words of affirmation, acts of service, quality time, physical touch, o gifts. Panginoon, tulungan mo akong maging mapagpasensya at mapag-unawa sa aking asawa. Tulungan mo akong i-appreciate ang aming differences at makita ang mga ito bilang complement sa isa't isa, hindi source ng frustration. Tulungan mo akong maging patient sa mga weaknesses o shortcomings ng aking asawa at isipin na ako rin ay may sariling weaknesses at shortcomings. Diyos ko, palakasin mo ang aming communication. Tulungan mo kaming mag-usap ng bukas, honest, at respectful. Tulungan mo akong maging better listener na talagang nakikinig para maintindihan, hindi para sumagot o mambintang. Tulungan mo akong i-express ang aking feelings at needs ng malinaw at constructive, hindi accusatory o demanding. At tulungan mo kaming dalawa na magkaroon ng meaningful at regular conversations. Panginoon, palakasin mo ang intimacy sa aming relasyon, hindi lang physical, kundi emotional at spiritual intimacy din. Tulungan mo kaming maglaan ng oras para sa isa't isa, na walang distractions tulad ng gadgets, work, o ibang concerns. Tulungan mo kaming magtiwala sa isa't isa at maging vulnerable kahit difficult o scary ito minsan. At tulungan mo kaming magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa bawat level ng aming relationship. Diyos ko, palakasin mo ang aming emotional bond. Tulungan mo kaming maging sensitive sa feelings ng isa't isa at maging supportive sa oras ng need. Tulungan mo kaming makreate ang isang safe at loving environment kung saan pwede kaming maging open, honest, at authentic sa isa't isa. At tulungan mo kaming maging source ng encouragement, comfort, at joy para sa isa't isa.
Panginoon, palakasin mo ang aming resolves laban sa mga external forces na sumusubok sirain ang aming marriage. Protektahan mo kami mula sa temptation, infidelity, at unhealthy relationships. Protektahan mo kami mula sa negative influence ng media, friends o society na nagpo-promote ng values na contrary sa biblical principles ng marriage. At bigyan mo kami ng wisdom at discernment para makilala at maharap ang mga potential threats sa aming relasyon. Diyos ko, tulungan mo kaming mamuhay sa aming mga roles ayon sa iyong design. Kung ako ay asawang lalaki, tulungan mo akong maging loving leader na nagsisilbi, nagpoprotekta, at nagpo-provide. Kung ako ay asawang babae, tulungan mo akong maging supportive partner na nagre-respect, nagtutulungan, at nagbibigay ng encouragement. At tulungan mo kaming pareho na i-honor at sundin ka sa lahat ng aspeto ng aming marriage. Panginoon, tulungan mo kaming patawarin ang isa't isa, lalo na sa mga malalim na sugat. Tulungan mo kaming mag-practice ng grace at mercy tulad ng pagbibigay mo sa amin ng grace at mercy. Tulungan mo kaming hindi magtanim ng sama ng loob o magbitbit ng past hurts. At tulungan mo kaming makapag-move on mula sa mga past mistakes at magsimulang muli ng may bagong perspective at hope. Diyos ko, tulungan mo kaming magkaroon ng common vision at goals para sa aming marriage at family. Tulungan mo kaming mag-align ng aming priorities at values. Tulungan mo kaming magkaroon ng unity sa major decisions, lalo na sa parenting, finances, at career choices. At tulungan mo kaming mag-work together as a team para sa ikabubuti ng aming relationship at family. Panginoon, tulungan mo kaming magkaroon ng healthy na balance ng independence at interdependence. Tulungan mo kaming suportahan ang individual growth ng isa't isa habang pinapalakas din ang aming bond bilang couple. Tulungan mo kaming respetuhin ang personal space at interests ng isa't isa habang nagkakaroon din ng shared activities at experiences. At tulungan mo kaming ma-achieve ang harmony na nagbibigay space for personal development habang pinapalakas ang aming connection. Diyos ko, tulungan mo kaming i-center ang aming marriage sa iyo. Tulungan mo kaming mag-grow spiritually together, na sama-samang nagdarasal, nagbabasa ng Biblia, nagsisimba, at naglilingkod.
Tulungan mo kaming maging encouragement sa isa't isa para lumapit sa iyo at maging mas katulad ni Kristo. At tulungan mo kaming makita na ikaw ang ultimate source ng love, joy, at fulfillment, hindi ang isa't isa. Panginoon, tulungan mo kaming magkaroon ng tamang expectation sa isa't isa at sa aming marriage. Tulungan mo kaming maintindihan na hindi perfect ang aming relationship at hindi perfect ang isa't isa. Tulungan mo kaming magkaroon ng realistic view ng marriage habang patuloy na nagsisikap para palakasin at pabutihin ito. At tulungan mo kaming nakikita ang journey ng marriage bilang lifelong process of learning, growing, at loving. Diyos ko, tulungan mo akong maging steady sa aking commitment sa aking asawa. Tulungan mo akong ipakita araw-araw na pinili ko siya at patuloy na pipiliin siya, anuman ang mangyari. Tulungan mo akong maging faithful, loyal, at dedicated. At tulungan mo akong i-renew ang aking love at commitment every day, knowing that marriage is not just based on feelings but on choice and commitment. Panginoon, pagtibayin mo po ang aming pagsasama. Mula pa noong aming kasal, marami na kaming pinagdaanan, may mga ups and downs, may mga tears and laughter. Pero tulungan mo kaming patuloy na mahalin ang isa't isa at maging committed sa isa't isa. Gawing mas malalim pa ang aming relasyon. Palakasin mo pa ang bond namin. At tulungan mo kaming magkaroon ng marriage na magbibigay kaluwalhatian sa iyo. Diyos ko, pagpalain mo po ang aking asawa. Protektahan mo siya, tulungan mo siya, at gabayan mo siya. Ibigay mo sa kanya ang lahat ng kailangan niya, physically, emotionally, mentally, at spiritually. Tulungan mo siyang maramdaman ang iyong pagmamahal at ang aking pagmamahal araw-araw. At tulungan mo siyang maging kung sino ang gusto mong maging siya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ng Panginoon ang inyong pagsasama.